Yan na naman.
Kanina wala pa yan. Ano ko?
Nung ka dumaan ka. Ngayon lang siguro may araw na naman kasi. Ang kaya lilipat yan. Kahapon hindi naman yan ano, nung hapon lang yan, nagumpisa no.
Hmm.
Hindi ko makita yan, liwanag eh.
Doon ka, oh. Oy! Doon!
Ang dami oh.
Mali! Binibidyo no.
Kita naman yata eh.
Dito ka na hindi harap ka sa araw kasi maliwanag mo. Dito.
Ganun ba yun?
Maganyan ka, oh. Hmm, di ba?
Oh, ang dami oh. Grabe. Yan mga apo oh. Nag-ano sila, ang dami nila oh. Siguro punong-puno na talaga yung poste na yan. Kaya nag-ano na. Mas marami ngayon eh. Dami nila. Hmm, dami. Grabe. Dami. Ay, doon na kayo sa aking mga box. Lumipat. Dami kasi mga puno rito sa amin, oh. Yan, oh. Ay, naku, kakalog ang aking video. Ayan, oh. Mga po, ang grabe, ang dami, oh. Alam niyo ba, ano, buhay pa tatay ko, nandyan na yan. Ewan ko ilang taon na yan. Ay, ilang taon nang patay si tatay ko, oh. Talagang dami na nila, oh. Ayan. Doon na kayo sa ano ko. Lipat kayo doon sa mga box ko. Dito yan, sa bayan ng Alfonso. Marami rin palang, ano dito, stainless bee. Kaya lang sa mga butas ng mga puno sila natira. Kasi masyadong maulan dito mga apo ngayon. Nakakaramdam sila ng araw. Lilipat yan. Maghahanap yan ng bagong matitirhan, bagong pwesto mga apo. Bagong pwesto. Hahanapin yung mga yan. Oh. Yan ang dami. Wow! Grabe, wow! Ang lakas! Ang lakas niyan mga apo. Pag yan ay tumira sa ano, ang bilis niya mapupuno ang box. Kasi ang grabing dami talaga nila. Oh. Dahil dyan lang sa posting yan yung nakatira. Meron pa doon sa taas, ayun oh. Yan.
<clears throat> Oh, may mga paru-paro, ang daming paru-paro. Yan ang kaganapan dito sa bayan ng Alfonso. Mga stainless bee na marami, napakarami nila. Malakas sila, sigurado ka po malakas. Pag ay tumira sa box, napakalakas niyan.
Eh, buksan mo ang gripo nyo dyan.
Kalalagay lang na ano eh.
Di, pinabong para umawas yung tubig.
Ah.
Di!
Ay, umalis si Didi!
Ha?
Umalis!
Saan punta?
Aba, ewan ko roon. Naalis daw sandali. Si, ano, nariyan, si Naking, sabihan mo.
Ano?
Ayan, ang lakas talaga ni... Nako! Ano yun? Nakikisabay naman yung bubuyog na malaki. Yan, i-upload muna natin at ano. Good morning, Ma'am Boy!
Sino kausap mo?
Ikaw! Makikita ka ng mga people. Ayan, si Mang Boy na napakasipag. Tingnan nyo. Sipag niyan.
Mga pe- ano mga people? <laughs> Ah.
Mga tao. Napakasipag niyan. Oh, mamimili na naman ng paninda. Hmm. Bye-bye, Mang Boy!
Ah?
Bye-bye! Ayun si Mang Boy.